Pwedeng 10 pesos, pwedeng 5 pesos. Tapos, bahala ka mamili kung anong toppings na gusto mo.
Laing ano.
Dinuguan, kaldereta, Bicol Express, nilaga, o ano.
Ano, sarap to. Oishi. Elcano Market.
Ito na to, Neneng.
Dami oh.
Boss, kanin.
Dinuguan, kalderetang baka, lechong paksiw, nilagang baboy na liempo, sisig, tsaka itong laing, pritong dalagang bukid.
Ayun.
926 Elcano Market, Tondo, Manila.
Yan, ano oras po kayo open?
Ngayon po, mga 4:30 hanggang 10:30 ng gabi.
Ayun.
Itong pansit.
Oo, lima.
5 pesos na pansit oh.
Meron pang topping sa dinuguan. Ayan, oh.
Ayan oh.
5 pesos, may toppings ng dinuguan. Ayan.
Kanin ba yan?
Pwedeng lima?
Pwede. Sa yun kasing 10 dito, yan.
Ah, sa ganyan, 10 piso po.
Oo, sa plato.
Pag,
Ngayon, yung 5 piso, ganyan siya, yan.
okay. Tapos may toppings na po yon.
Oo.
Saan ba
Bahala ka kung anong gusto mo yung topping.
Bahala kung ano po dyan.
Oo.
Pwede nga matry po yung ano.
Kaldereta.
Apo.
Ano sa gusto mo, yung sa 10 piso?
Sige po. Kakainin ko lahat yan, ma'am.
Divisoria to, no?
<laughs>
Ay, ano? Saan ba ito, Tondo?
Tapos sa lechon kawali yata eh.
Tapos,
Lechon kawali.
Hindi, alam ko na to.
lechong paksiw.
Alam ko na to.
Ay, lechon paksiw pala. Yan, tatry natin.
Okay, 1, 2, 3.
Oh, nang sarap.
So guys, nandito tayo ngayon sa may Elcano Market dito sa may
Thank you po.
Baso.
Divisoria. Actually, Tondo na to eh.
Kaldereta, pansit with kaldereta and pansit lechon paksiw.
So, ang dinayo nga natin itong sikat na
So guys, titikman natin yung pansit with kaldereta.
dinuguan.
Sa halagang 10 pesos, tignan mo, oh.
Lechon paksiw.
Kaya sa mga gusto dumayo dyan.
Pansit with lechon paksiw.
Kaya sa mga gusto,
Wow.
kaya sa mga gustong dumayo dyan guys, dito lang yan sa may Elcano Market, Divisoria, Tondo. Hanapin nyo lang itong talagang masarap na lutong bahay na open nga pala sila ng alas 5 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi.
Lasang-lasa mo yung ano, lechon paksiw. Kung mga hindi mahilig mag-rice, pwede kayong mag-pansit.
Wala pa ako bago.
Sarap.
10 piso po sa pansit, 10 piso din po sa kanin. Bali 20 lang po.
Oh, ang galing. Madalas na kayo dito, Nay? Kumain?
Dito ang ulam, ano eh.
Minsan lang. Ah, minsan lang. Sarap po.
Mura na, masarap pa.
Masarap, masarap pa.
Ilang pansit?
Yan. Pag may toppings na ganon, ah, libre na.
Libre lang po.
Ah, libre ang toppings, no?
Libre ang topic.
Masarap. Only refill yung
50 ang kalahati.
50 ang kalahati.
sarsa.
Sarsa.
70 ang isang order.
Sarsa ng,
Ayun no.
Sakto, kahapon pa ako walang kain.
Pala pwede na pala kalahati, no?
oh. <laughs> So, sarsa lang.
Nakadalawang kanin na ako.
Solve ka na, no?
Sarsa-sarsa lang muna.
<laughs> Ito po kami lahat, no?